Kung tambay kayo dito sa Facebook or sa TikTok, sure akong dumaan na to sa mga feeds nyo. Madami ang natuwa sa kanila, pero marami din yung mga negative ang reaction tungkol dito sa ginawa nila sa loob ng church. Panoorin nyo muna tong video na to at kayo na din ang humusga. And background lang, itong TikTok dance na to ay talagang nagtrending siya. Ayan yung original na dance step niya. Wala namang kaldag, parang ganyan-ganyan lang siya. <laughs> And hindi ko siya kaya. Pero nagtrending siya, and especially right now nga na magpapasko. FYI lang, kuha itong video na to sa San Pablo Theological Formation daw sa Tagaytay. And yung kanta at dance step naman ay kuha naman sa TikTok. So viral siya until now. And feeling ko ay sumasabay lang tong church na to sa latest, sa kung ano yung trending ngayon. Dahil feeling ko ang target audience nila dito, kaya nila shoot itong video na to and in-upload sa TikTok ay yung mga kabataan para siguro maengganyo sila na magsimba, ganyan. Ito daw video nila or ito daw performance nila ay kuha after ng mismong misa. So, bale, ginawa nila to para mangaroling sa mga nagsimba that day. Ayan. And yung proceeds or yung makukuha nila sa mga nagbigay sa kanila dahil sa performance nilang super fun ay mapupunta daw sa mga nangangailangan. Pero ayun nga, marami yung nagsasabi na parang mali daw. Ito, magbasa tayo ng mga comments, mga negative comments tungkol dito sa trending video na to. So sabi ni Kokotsu, ayan, para siyang nakabihis ng pangsimbahan. Sabi niya, wait, bawal to gawin ha? And may nag-comment, di yan bawal kasi nangangaroling sila. And meron pa, hindi naman po malaswa yung galaw nila. And then nag-comment siya, kasi po according sa tinuro sa amin, isang sacred vessel ang aming mga sutana. At ito ay di pwedeng gamitin kung hindi ito sa paglingkod sa Diyos. So yun yung sabi niya, yun daw yung tinuro sa kanila. And actually, parang paglilingkod naman sa Diyos yun dahil dance for a cause naman yun and ginawa yun outside yung misa. So, hindi ko sure kung mali talaga siya. Sabi pa ni Audrey 18 hours ago, sabi niya, Lord, ikaw na bahala dyan. And then sabi pa ni Hannah, grabe talaga ang worldly ng ginagawa. Highs Lord na ang bahala. So, pinapasa Diyos na lang nila yung ginagawa nitong clergy nga sa San Pablo Church. And may nakita din akong video na hindi siya approved daw sa ginagawa ng simbahan na to. And ito, panoorin niyo muna.
This time, I'm gonna give my own opinion with some Bible verses. So, hindi lahat ng sasabihin ko ay galing sa Bible. Yung iba ay galing sa akin. So, I'm not asking you to believe in me. This is more of a reminder. And madami naman akong nakita na nagbigay ng kanilang opinion about sa video na yan. So, I think okay lang din naman na magbigay ako ng akin. And marami akong nakita na okay lang naman kasi tapos na yung misa, yung ginawa nila yan. And for entertainment purposes only, para hindi maboring yung mga tao. Tsaka wala namang problema sa sayaw. And para rin daw ma-encourage yung mga tao na pumunta sa simbahan. So, there was a time na ang church ay sanctuary, meaning lugar kung saan makakapag-focus tayo kay God at para malayo sa ingay ng mundo. My question is, kailangan ba natin maging worldly or maging makamundo para makuha yung attention ng ibang tao or para ma-persuade sila na magsimba? The Bible is very clear that we are called to be separated from the world. At bukod doon, hindi lang secular music ang meron. Meron ding secular dance. Gusto ko lang tandaan nyo na the devil is crafty and tricky. He knows how he disguises himself. Kahit na sa mga bagay na harmless or entertaining, the devil doesn't play fair. At walang day off yan. He will use any means para ma-infiltrate ang worship natin, to lead us astray. And yes, kung ang goal ay para makapag-encourage ng ibang tao na magsimba dahil entertaining, yes, you may encourage some people, lalo na mga kabataan, but ano na yung magiging reason nila? Ba't sila magsisimba? Para ba mapanood yung dance steps nyo? Diba? Mag-iiba na yung reason, hindi na si Jesus eh. It's just like mixing oil and water, and it won't work. And as a leader for Christ, diba, nakikita tayo ng buong mundo. You need to be very careful. We are called to be salt and light. We've got to get back to the heart of worship where it's all about Jesus, not us. And John 4:24 says, God is a spirit, so we must worship Him in spirit and in truth. And kapag ganyan kasi nagmumukha ng stage yung church, hindi na sanctuary. And no question, that's a secular dance. Diba? And dance is symbolic. There are demonic dance. So you're just simply trying to use carnal means to attract people. And if we are using carnal means to attract people, You will attract carnal men. And if you attract carnal men, you need to keep using greater carnal means to keep them in the church. And that's my own opinion with some Bible verses. So I'm not asking you to believe in me, but to be honest, para sa akin, hindi siya okay. And I can support that with Bible verses. Kasi nung napanood ko siya, nabother talaga ako, pati yung spirit ko. Kayo guys, ano bang naramdaman nyo? Again, hindi lang secular music ang meron. Meron ding secular dance. At ang dance ay symbolic. Merong demonic dance, merong ding dance na godly. Naging katawa-tawa din kasi. Marami kang makikita doon. May comment pa nga doon na holy dance. Alam mo yun? Which is not a good thing. The music is good. Walang problema sa music. Hindi siya secular. Pero yung sayaw, secular na secular. And again, the devil is crafty and tricky to infiltrate our worship. Diba sabi nga sa 2 Corinthians 11:14, the devil disguises himself as an angel of light. So that's my opinion and a reminder na din. God bless you all.
And madami naman yung nag-agree dito kay kuya na to. And finally daw, may nagsalita na tungkol nga dito sa kumakalat na video ng church na to. So for me, personally ha, personally lang naman, hindi ako pala simba. Pero tingin ko wala naman silang ginawang masama. Especially yung mga proceeds naman nung caroling nila by means of dancing dito sa viral dance step sa TikTok, eh mapupunta naman sa mga nangangailangan. And I think work of God or kagustuhan pa rin naman ni God na ganun, di ba? Na tumulong sila sa mga nangangailangan by means of singing and dancing. And wala namang kaldag, ganyan, malinis naman yung sayaw nila. Pero syempre, ibang usapan na kapag may kumaldag sa kanila, di ba? Mas magva-viral sila in a bad way dahil hindi naman magandang tignan yung mga ganun na kumakaldag sa loob mismo ng church. Kayo ba? Anong masasabi niyo dito sa napanood nyong dance steps or tinatawag nilang holy dance dito sa TikTok? May mali ba sa pagsayaw nila sa isang viral na dance step sa TikTok? Comment down below. Kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you so much for watching and stay safe.